Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ako si Ginang Rubie Rose Perido at ngayong araw ay pag-aaralan natin ang kaantasan ng pang-uri. Kapag tayo ay naghahambing ng dalawang tao, hayop, bagay, pook o pangyayari, tayo ay gumagamit ng mga pahayag sa paghahambing. Sa paghahambing, maaaring magkapareho o magkaiba ang katangian ng ating pinaghahambing. Ngunit ano nga ba ang pang-uri? Ang mga pang-uri o adjectives sa Ingles ay salitang nagbibigay turing o naglalarawan sa isang pangalan. Ano ba ang pangalan? So ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang panghalip naman, ito ang humahalili o pumapalit sa pangalan o ngalan. Ito ay nagsasaad ng uri o katangian ng tao, bagay, pook o pangyayari. Tatlong kaantasan ng pang-uri. Antas ng pang-uri ay ang lantay na pang-uri. Ito ay naglalarawan ng isa o payak na pangalan, tao, hayop, bagay, lugar o panghalip na walang pinaghahambingan. Malinamnam ang niluto mong gulay. Ang ginamit na lantay na pang-uri sa pangungusap ay malinamnam. Inilarawan nito ang isa o payak na pangalan na gulay. Halimbawa, maaliwalas ang panahon ngayon. Sa pangungusap, ang ginamit na lantay na pang-uri ay maaliwalas. Ano ang salitang inilarawan ng maaliwalas? Ito ay ang pangalan na panahon. Ang halimbawa, sumalok ka ng malamig na tubig sa banga. Ang lantay na pang-uri na ginamit sa pangungusap ay malamig. Ano ang salitang inilarawan ng malamig? Ito ay pangalan na tubig. Ang kaantasan ng pang-uri ay ang pahambing na pang-uri. Ito ay ginagamit sa pagtutulad ng dalawang pangalan, tao, hayop, bagay, lugar, o panghalip.
Ang dalawang uri ang pahambing na pang-uri. Una, ito ay ang pahambing na magkatulad. Ipinakikilala sa pahambing na magkatulad ang magkapantay na katangian ng dalawang bagay na pinaghahambingan. Gamitan ito ng mga panlaping ka, ga, sing, kasing, magsing, o magkasing. Halimbawa, magkasing itim ang ilalim ng kawali at ng uling. Ang ginamit na pahambing na magkatulad sa pangungusap ay magkasing itim. Inilarawan ng pang-uri na magkasing itim ang dalawang magkapantay na katangian ng dalawang bagay na kawali at uling. Ikalawang pangungusap, magsing linamnam ang niluto ko at niluto mong gulay. Ang ginamit na pahambing na magkatulad ay magsing linamnam. Inilarawan nito ang dalawang magkapantay na katangian ng dalawang bagay na gulay na niluto ko at niluto mo. Halimbawa, si Misty ay singtangkad ni Ira. Ang ginamit na pahambing na magkatulad sa pangungusap ay singtangkad. Inilarawan ng salitang singtangkad ang dalawang magkapantay na katangian ng dalawang tao na si Misty at si Ira. Sa ikaapat na halimbawa, ang manika ni Angel ay kasing ganda ng manika ni Anika. Gamit ang salitang pahambing na magkatulad na kasing tangkad, inilarawan nito ang dalawang magkapantay na katangian ng dalawang bagay. Ito ay ang manika ni Angel at manika ni Anika. Pahambing na pang-uri ay ang pahambing na di magkatulad. Ipinakikilala nito ang di magkapantay o di patas na paghahambing. Maaari itong nagbibigay ng diwa ng pagkakaakit, pagtatanggi, o pagsalungat. Ang dalawang uri ang pahambing na di magkatulad. Una ay ang pahambing na palamang. Ito ay may katangiang nakahihigit sa pinaghahambingan. Ginagamitan ito ng mga salitang higit, mas, di hamak, at lalo. Tinutulungan din ito ng mga salitang kaysa o kaysa kay.
Halimbawa, higit na masarap ang adobo ni nanay kaysa kay ate. Ang ginamit na pahambing na palamang sa pangungusap ay higit na masarap, kung saan ipinakita dito na mas nakahihigit o nakalalamang ang katangian sa pinaghahambingan na adobo ni nanay kaysa kay ate. Sumunod na halimbawa ay, mas mainit pa ang ulo mo kaysa kape. Ang ginamit na pahambing na palamang sa pangungusap ay mas mainit, kung saan ipinakita dito ang nakahihigit o nakalalamang sa pinaghahambingan na ulo kaysa sa kape. Uri ng pahambing na di magkatulad ay ang pahambing na pasahol. Ito ay mga katangiang kulang o kapos sa pinaghahambingan. Tinutulungan ito ng mga salitang di gaano, di tulad ni, o di tulad ng, di gasino, di masyado, at marami pang iba. Halimbawa, di masyadong maitim ang ilalim ng kawali kaysa sa uling. Ang ginamit na pahambing na pasahol ay di masyadong maitim. Ipinakita dito ang katangiang kulang o kapos sa pinaghahambingan na ilalim ng kawali at uling sa tulong na rin ng salitang kaysa sa. Sumunod ay di gaano malayo ang Cavite kaysa sa Laguna. Ang ginamit na pahambing na pasahol ay di gaanong malayo. Ang katangiang kulang o kapos sa pinaghahambingan ay ang Cavite at Laguna, sa tulong na rin ng salitang kaysa sa. Ikatlong kaantasan ng pang-uri ay ang pasukdol na pang-uri. Ang pasukdol na pang-uri ay mga katangiang namumukod o nangingibabaw sa lahat ng pinaghahambingan. Maaari itong negatibo o positibo. Masidhi ang paglalarawan dito kaya maaaring ginagamit ng mga salitang sobra, ubod, pinaka, tunay, talaga, saksakan, at kung minsay pag-uulit ng pang-uri. Halimbawa, pinakamalinamnam ang niluto mong gulay. Ang ginamit na pasukdol na pang-uri ay pinakamanilamnam, kung saan inilarawan dito ang nilutong gulay na siyang pinakamasarap sa lahat ng niluto na gulay. Halimbawa pa ng pangungusap, saksakan ng sarap ang adobo ni nanay. Gamit ang pasukdol na pang-uri na saksakan, inilarawan dito na ang adobo ni nanay ang pinakamasarap sa lahat ng adobo.
Iba pang halimbawa, sobrang yaman ng aming kapitbahay. Gamit ang pasukdol na pang-uri na sobrang yaman, ipinakita dito na ang aming kapitbahay ang pinaka sobrang yaman sa lahat ng aming kapitbahay. Sumunod, ubod ng ganda ang iginuhit ng aking kamag-aral. Ang ginamit na pasukdol na pang-uri ay ubod ng ganda. Ipinakita dito na ang iginuhit ng aking kamag-aral ang pinakamaganda sa lahat ng iginuhit ng aking mag-aaral. Nawa ay may natutunan kayo sa aralin natin ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!